Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, meron tayong bisita dito. Ayon si Boss Manager. Pinagawa niya yung ano niya mga katornikels, tinira ng ating mga kasama nating mga mekaniko pero hindi pa rin nakuha yung kanyang brake sa harap at sa likod. Bis na magawa, ang nangyari, patay. Nawala po lalo. Pinagawa niya, pero ginawa naman ng ating katropang mekaniko pero wala pa rin. Ngayon mga katornikels, gagawin natin to. Tapos i-modify natin, tatanggalin natin yung dual, yung ano niya, combi brake. Tapos, aminin mo na hindi mga katornikels, yung pong mga brake nyo, mga click. Kapag pinipigayan nyo dun sa kanan, nawawala yung kaliwa.
Pwede na!
Yung sa likod, kaya mo-modify natin. Sige mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Pare, shout out. Okay mga katornikels, babaklasin natin itong flarings na to. Yung sa taas niya. Para matanggal natin yung wire dito. Yung combi brake. Okay mga katornikels, nabaklas na natin. Ito, tatanggalin natin tong wire na to. Yan. Ang kwento ni boss, nagpalit na siya ng brake pad sa harap, tas brake shoe sa likod.
Di totoo yan.
Yan, yan, mumodify natin. Tara na! Okay mga katornikels, yan, walang laman. Ito, natanggal na natin yung pamingwit. Ito siya. Yan, tinanggal ko lahat yan mga katornikels, yung ano dito. Tapos babarenahin natin siya dito sa ano, sa taas. Sige mga katornikels, unahin muna natin yung ano niya, itong caliper niya. Paratingin muna natin yung tigas. Kung hindi natin mapangarating yung tigas niya, patay. Okay mga katornikels, gagamit tayo ng special tools para maparating natin yung tigas ng ano niya, ng brake caliper. Ayan, yung mga special tools natin. Gagamit tayo ng ganito. Hindi mo kasi makuha sa ano to mga katornikels, sa mano-manong piga. Kailangan talaga gumamit ng special tools. O sige mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, na-set na natin. Bombayin na natin. Baka bombayin pa ng iba. Let's do this.
A few inches later.
Okay mga katornikels, tapos na. Ayan. Tumigas na siya. Back to normal na mga katornikels. Basta't gumamit kayo lang ng pamomba, ng special tools. O siya, lagay na natin to. Tara na!
2,000 years later.
Okay mga katornikels, babarenahin na natin ito. Ito na yung marka niya. Babarenahin na natin siya. Tara na! Okay mga katornikels, bibigyan na natin siya ng magic. Ito. Nagtataka si boss. Ayan pala siya. Shout out sa'yo boss. Ay, tani Dana. Ay, Dana, sura na yung animal.
Ayan, dito lalagay natin siya dito. Lalagay natin siya diyan. Okay mga katornikels, siya nga pala. Ito pala pinapalit ko kay boss manager. Pinapalit ko kay boss manager to mga katornikels. Ito bukang-buka na siya, oh. Ayan oh. Ayan oh. Ito 10 na yung anak. Ito wala pang anak. Kaya dapat palitan mo yan mga katornikels. Nawawalan din yung preno yan. Tara mga katornikels, lagay na natin. Tara na! Okay mga katornikels, gagamit tayo ng spring ng ano, pang MIUI. Ito. Ito yung pang MIUI gagamitin natin. Ito mga katornikels, depende sa inyo kung tatanggalin nyo to ah. O dito lang kayo. Pero lalagay ko to, paalis ko kay boss manager kung tatanggalin niya. Depende sa kanya. O sige mga katornikels, lagay na natin dito. Tara na! Okay mga katornikels, nalagay na natin. Ito na siya. Goods na goods na daw, sabi ni boss manager. Meron lang siyang ano dito, Bluetooth. Okay na ba siya, sir? Okay ba? Oy, nagaling na talaga. Tara, ilagay na natin flarings dito. Okay na mga katornikels, tara. Ibababa na natin. Okay na daw mga katornikels. Ayun si boss manager. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!